Yung mga pinagsasabi namin, parang pinagkakalat mo sa kanila eh.
Coach, eh, pero medyo, ano ka na eh, medyo gumagalaw ka na na mag-isa, coach eh.
Kaya nga eh.
Hindi na namin nalalaman yung mga galaw mo, coach eh.
Parang, sigurado ka ba talaga pumasok ka dito sa grupo namin para maging tapat ka sa amin? O pumasok ka lang dito para mag-espiya? Coach, di malalaman ng isa kung di may nagsabi sa atin.
Oo.
Pero hindi ko naman sinasabi. Pero parang alam niya na eh.
Pero ito, coach ha, tatapatin kita.
Hmm.
Totoo ka ba talaga sa amin?
Oh, boss ba? Bakit ba? Bakit mo ako pinatawag?
Ito, ano ito?
Ano?
Coach, dito tayo
Mm.
Oh.
mag-usap. Dito ka, dito ka.
Oh, ano nga eh?
Dito ka.
Bakit? Ano ba?
Bago anong pawak ko muna kay Boss Bert. Pare, ikaw muna si Coach.
Oh. Bakit ba?
Coach, dito ka muna.
Ikaw, ko lang to.
Kailangan muna natin mag-usap.
Ano ba yun? Bakit niyo ako pinatawag?
Masyado ka ng ano, coach, ha?
Okay, dito. Ano bakit? Ano?
Ikaw, Coach ha, napapansin ko.
Oh. Hmm.
Parang taliwas ka sa amin ha. Yung mga pinagsasabi namin, parang pinagkakalat mo sa kanila eh.
Mm. Oh, ba't, coach, bakit ka ganun?
Hindi. Hindi sa pinagkakalat ko, Boss Bao, saka Boss Bert.
Oh.
Eh, kinumpirma ko lang.
Eh di ba nangako tayo sa isa't isa na tayo lang ang makakaalam.
Kung...
Tayo lang nakakaalam na may grupo tayo. Tayo lang din makakalutas ng mga issue dito sa
Hmm.
Kaya nga eh.
bootcamp.
Ayun nga, coach, eh, pero medyo, ano ka na eh, medyo gumagalaw ka na na mag-isa, coach eh.
Kaya nga eh.
Hindi na namin nalalaman yung mga galaw mo, coach eh.
Nakikita ko, Coach. Pinupunta mo pa yung si Jeron tsaka si Raydick.
Oh. Oh, para saan pa yung grupo natin yan, coach, kung
Oh.
Hindi.
ikaw lang gagalaw?
Pero unang-una naman kasi, Boss Bao saka Boss Bert. Nasa ba si Kuya Insay?
Oh. Yun nga ang hindi ko alam eh.
Oo, sige, hayaan na.
Hindi ko nga mahagilap kung nasan yun si Kuya Insay eh.
Eh, baka naghahanap na naman yun ng issue. O, hindi, ganito na lang. Unang-una, hindi ko naman sinabi na may grupo tayo.
Oh.
Saka pangalawa, nagtanong-tanong lang din ako ng impormasyon para sa ikakaganda ng grupo natin.
Mm.
Eh nga, Coach.
Mm.
Oo.
May sinumpaan nga tayong mga tungkulin sa grupo natin.
Ay.
Ayun nga, coach, eh, parang nakakalimot ka, coach eh.
Si Bert ba nagsasabi yan sa mga kapatid niya?
Hindi.
Oh, hindi. Ako ba? Maingay ba ako dito? Hindi.
Oh.
Si Kuya Insay.
Mm.
Si Kuya Insay, given na yun. Kasi syempre puta siya yung nagpapalaganap ng mga ano dito eh.
Hindi, tsaka may pagkaisip bata rin talaga si Kuya Insay, kaya ano na yun eh.
Kapayapaan eh. Oo, Bert, oo naman syempre.
Oh, hindi, sige, ano na lang. Sige, iiwasan ko na lang yung mga ganun.
Ay, dapat lang, coach.
Ikaw, Coach, ay.
Oh.
Teka lang pare. Parang, sigurado ka ba talaga pumasok ka dito sa grupo namin para maging tapat ka sa amin? O pumasok ka lang dito para mag-espiya? Yung
Hindi.
Oh, coach, coach.
totoo, Coach.
Hindi, ako lang naman kasi, gusto ko lang naman talaga sumali sa grupo nyo kasi alam ko makakatulong yan kay Sob. Yun lang naman. Saka kinaklarify ko lang naman kay Jeron saka kay Redick. Pero ano.
Oh, ayusin mo, coach, kasi Nasisira yung grupo natin dahil sa kumikilos
Kaya nga eh.
Oo, hindi.
ka kasi na mag-isa, coach eh.
Napasensya na.
Sasabihan mo rin kami, coach, pagkagagalaw ka, hindi yung pagkatapos nun,
Oo.
O baka magkagulo-gulo pa pagka ano.
malalaman namin. Uy, sinabi ni coach, wala naman daw katotohanan yung mga sinabi niyo. Pwede ba yung coach?
Oo.
Oo, ayos na.
Kasama ka nga namin, di ba? Alam mo naman yung mga nangyayari.
Oo, sige, pasensya na. Pasensya na.
Maniwala ka sa ano, coach. Kaya nga tayo bumuo ng grupo, di ba?
Kaya nga sabi ko
Nila Kalabaw.
Nga eh.
sa grupo natin, tayo-tayo lang nakakalam, tayo-tayo lang di makakalutas.
Eh, kaso problema kasi dun, Boss Kalabaw, parang alam nila eh.
Ganun lang yun.
Eh, kumalat na. Kumalat na, coach. Eh, paano pa?
Coach, pare, eto ah, coach, hindi malalaman ng isa kundi may nagsabi sa atin.
Oh, di ba? Oo.
Hindi ko naman sinasabi, pero parang alam nila eh.
Pero ito, coach ha, tatapatin kita.
Hmm.
Totoo ka ba talaga sa amin?
Totoo ko!
Ha?
Totoo ko!
Sigurado ka?
Oo.
Coach, ayaw namin ng daga sa grupo, coach.
Oo, coach.
Oo, hindi naman eh.
Ayaw namin ng daga sa grupo,
Ayaw namin ng daga dito
Hindi,
coach.
sa grupo, ha?
totoo ko. Handa ako talagang makipag ano sa inyo, makipagkooperasyon, cooperate. Kaso syempre, yun nga, nagkasiguro, sa tingin nyo nagkamali ako. Ako lang kasi dinidepend ko lang din yung sarili ko. Eh, gusto ko lang maklarify talaga.
Teka lang, coach.
Hmm.
Albert, tara, usapin natin.
Bakit?
Tingin mo, totoo kaya mga sinasabi niya ni coach?
Eh, wala naman tayong choice kundi maniwala. Kagrupo natin si coach eh.
Bagay, pero may pagdududa ako ng konti, pare. Pero hindi naman ako talagang dudan-duda kay coach. Pero may ano ko eh.
Ano?
May something ako sa kanya eh.
Talagang
Hindi ko alam kung tunay ba talaga.
instinct yan, instinct yan.
Pero ikaw, ayos lang?
Sige na, oh. Oh, sige na, coach, ano?
Oo, coach. Napag-usap kami ni Bert.
Basta, coach, mangako ka.
Ganito. Nangako ka sa amin, ha?
Oo, sige, sige, iwasan ko na talaga. Basta susundin.
Naku!
Susundin ko sa iyo.
Coach! Coach, wag mo hayaan masira yung binuo nating grupo.
Sorry, Boss Bert, Boss Kalabaw.
Lumalakas na nga yung grupo natin eh. Isipin mo, dati, may views ka ba? May
Oo.
Hmm.
viewers ba to dati?
Wala,
Ano nga
Wala!
wala.
pala, si ano, Ichigo.
Oh, G, sakto G! Dito ka, G!
Ichigo!
G! Ito, wala tayong issue ngayon, G.
Ano yan?
Meron tayong problema sa grupo natin.
Uy, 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 uy!
Oy, lo, palabasin mo, palabasin mo, palabasin mo yan.
Hindi issue, huli. Huli.
Lock mo yan, lock mo.
Hindi talaga yung mga nakikigulo eh,
Lock mo yan.
Hindi
no?
Ito, G.
kasi,
Ano yan, G?
Ito kasi si Coach G. Napaghihinalaan ko parang nag-i-espiya na sa grupo natin eh.
Hmm.
hindi.
Sabi ko na nga ba eh, wala talaga akong tiwala dito eh.
Hindi, hindi, hindi. Kuya Sai, kalma ka lang, kalma ka lang, kalma ka lang.
Oo, hindi.
Kalma ka lang, oh.
Sabi ko nga, kasi na-late ka Kuya Insay eh. Yung tungkol doon kay Jerome sa kay Redick, ino ko na clarify ko lang sa kanila. Kasi sabi nila, sinisiraan daw nila. Sabi ko, hindi naman ganun. Hindi naman sa ganun.
Parang mali paliwanag mo sa akin kanina,
Hindi.
Parang tumitiwalas ka na, coach ah.
Coach eh.
Hindi, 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 hindi.
Pero, nakausap ko naman siya, G. Okay naman ako.
Oo.
Ito lang masabi ko sa'yo, Coach. Tanda mo, saan ka nang galing ha? Galing ka sa baba, wala kang viewers dati.
Hmm.
Sumikat ka kasi bumuo ako ng grupo.
Bumuo ng grupo si Kalabaw.
Pinasikat ulit kita, Coach. Tanda mo yan, ha?
Okay. Ah, matik yun. Boss Kalabaw, pasensya na.
Mais ka, Coach.
Oo, Kuya Insay.
Number one yung coach, yung loyalty.
Loyalty
Kailangan.
Loyalty sa grupo.
natin.
Sorry, sorry, Kuya Insay. Sorry. Pasensya nyo na ako.
Sige.
Oh, Boss Bert.
May ka.
Coach, wag kang gagalaw na mag-isa. Isama mo kami.
Oh, Boss Bert.
Oo.
Sige, Boss Bert. Ano ko agad ako sa'yo.
Ha?
Patayin ko na yan, Boss Bert.